Hey guys, good morning. Ayan guys, tayo muna po mag-almusal. Ayan. Kayo po ba'y nag-almusal na? Ako po yung mag-almusal pala. Ulam ko po ay nilagang itlog ng manok. Ayan. <laughs> Ayan guys. Oh. Lagyan natin ng kaunting asin. Ayan, may asin. Ayan guys, kain muna po tayo. Ayan. Kasi bago po ako maglaba, mag-almusal muna ako. Tapos iinom po ako ng, iinom po ako ng gamot. Ayan. <laughs> Kain po kayo guys. Ayan. Sarap po. Asin with ano, itlog na nilaga. Tom, gising na, mag-almusal na. Tom! Ayan guys, andito yung anak ko eh. Tulog pa. Kaya ako mauna na mag-almusal kasi maglalaba na ako para mabilis matapos. Hindi pa ako nakapaglaba kahapon. Kasi nga po ako'y nahilo. <laughs> Nahilo po ako guys. Ayan guys. Tayo muna kumain. Kain po kayo. Mmm. Sarap. Itlog lang ulam ko. Itlog lang. Sapat na. <laughs> At least may ulam, di ba? Aba, magkano rin itlog ngayon? eleven ang isa. So, kung wala kang eleven, wala kang itlog. <laughs> Kaya yung mga mahirap, kagaya ko, itlog lagi nahuhuli o kaya hotdog. Mahal din ang hotdog, dose ang isa. <clears throat> Kaya kailangan natin magtipid kasi ang mahal na bilihin. Ang mahal na bilihin, guys.
Kaya, ay, apat kami. Pagpalagay ng tigi isang itlog. So, magkano na yon? eleven isa. forty-four na. Hmm. Isang kainan lang yun. Ay, three times a day kumain. O, di ba? Kulang-kulang din ano. Nasa one hundred fifty rin ang gastos araw-araw. Sa pang-ulam pa lang. So, kailangan natin magtipid. Pag may budget naman, nabili naman ako ng manok. Magkano isang manok? Ang isang buo ay inaabot ng kulang-kulang tatlong daan. Sa bagay, yun naman ay tatlong beses na namin may ulam. Isang araw. Kasi umaga, tanghali, gabi. So, isang araw. <laughs> Diba? Ganun po ako matipid. Kailangan mo magtipid kasi wala nang budget. Kulang. Pag wala naman talagang, walang-wala na talaga. Nabili na lang akong gulay doon sa tindahan sa labas. Magkano gulay? twenty-five. Eh, ilan kami? Apat. So, dalawa. Di fifty pesos din. Diba? Pag di ka matipid, ay, wala. <laughs> Ang bilis kong kumain, guys. <laughs> Kailangan natin bilisan kasi marami itong gagawin. <laughs> Di ba, guys? Ang dami natin trabaho araw-araw. So, kulang sa atin ang isang ano.
Ayan guys, saglit. Ayan guys, pagkakain. Kaya po ako kumain ng maaga kasi iinom akong gamot. Ito. Dalawang gamot iniinom ko. Uy, tatlo na lang pala ito. <clears throat> Yan guys, oh, ang lalaki. Yan. <laughs> Malalaki guys ng gamot. Kaya natatakot ako inumin kasi sakit sa lalamunan. <laughs> Dangan nga lang po. Takot lang uminom ng gamot. Ang laki. <laughs> Ito, maliit lang po guys. Yung sa ano, sa puso. Ang sakit. <laughs> Ang lalaki ba guys? Kaya kailangan hilutin ko pa yung leg ko para bumaba. <laughs> Ayan. Undangan nga lang. Magastos na. Mas mahirap ang inumin. <laughs> So, kailangan natin ng gamot. Araw-araw po yun kong gamot. Minsan nga po, pag hindi gaanong masamang pakilasa ko, hindi na ako umiinom ng gamot. Sana okay lang yun. Tayo mapagalitan ni Doc. <laughs> Diba? Ang hinayang kasi ko guys, mahal-mahal. <laughs> Ayan guys, ayan. Salamat po sa inyong ano. Thank you guys. Maraming salamat. Ayan. Nakapag-almusal na po tayo at nakapag nakainom na ng gamot. Ayan. Kailangan natin before uminom ng gamot, kailangan may laman yung tiyan. Kasi masakit daw yata sa tiyan pag hindi ka uminom. Ah, kumain muna bago ko uminom ng gamot. <laughs> So, <laughs> ayan. Ayan. Thank you guys. Marami pong salamat. Thank you sa mga viewers ko dyan. Ayan. Thank you po. Ayan. Salamat po sa mga viewers kong panatiko dyan na palagi pong nandyan pag ako naka-live. Ayan. Thank you, thank you. Ayan. Mega love shoutout po sa inyong lahat dyan. Ayan. Lalong-lalo na si Kuya Romel at si Ate Inday, Annabelle Vlogs. Ayan. Mega love shoutout po sa inyong lahat yan. Ayan. Thank you. Marami pong salamat. God bless. Bye.